Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ang topic po natin ngayon ay pagsagot ko po sa question ni Sir John Del de la Cruz. Nabasa ko po kasi yung kanyang tanong sa comment section kasi napanood daw po niya yung video ko about senyales ng HIV infection. Ngayon, nagtanong siya. Ito yung kanyang tanong. Ma'am, may posibilidad po ba na makuha mo ang HIV kapag kinain mo po ang taong ng nakasama mo in 30 minutes? So, sa madaling intindi, nakaka-transfer po ba ng HIV ang oral contact or pakikipagtalik gamit ang bibig? So, disclaimer lang po mga ka-listeners, ako po ay sumasagot po ng maayos ng mga tanong ng mga subscriber ko po. Ang layunin ko po ay para tumulong, para mabuksan din po yung kanilang pagkaunawa para sa kanilang kalusugan na sa larangan ng kanilang sexual health. So, hindi ko po layunin dito ang mag-promote ng mga hindi magandang mga kagawian or mga ginagawa. So, ako po ay sumasagot po ng mga question ng mga tao na nahihiyang itanong ang mga tanong nila sa ibang tao, like kaibigan nila, parents nila, or pati sa mga doktor, nahihiyang magpa-check up. So, ang ginagawa kasi ng mga subscriber po natin is nagtatanong sa pamamagitan ng comment. So, ako po isang nurse lamang po mga ka-listeners. So, sa base sa akin pong mga research or kaalaman ay sasagutin ko po ang tanong ni Sir John Del, mga ka-listeners. And hindi po ako nagpo-promote po ng yung sex, pakikipagtalik ng hindi kasal. So, lagi ko po sinasabi na ang pagtatalik ay para lamang po sa mag-asawa. Okay po? Kung hindi pa asawa or bata, hindi ko po sinasabi na okay ang pakikipagtalik. So, alang-alang po dito kay Sir John Del, okay, natatransfer daw po ba ang HIV sa pamamagitan po ng oral to private part ng babae? So, ang sagot ko po ay kukunin ko po dito sa, wait lang, CDC. So, alamin po natin, ano po ba yung CDC? Ito po ay Center for Disease Control. Okay, isa po itong website na isang legitimate website na, ayan po, nakafocus po sila sa mga diseases. So, ang sabi po ng CDC, mababa po, super baba yung chance na makatransmit ng HIV ang oral sex. Okay po, sobrang liit po ng chance. Okay po, tsaka may mga research po na isinagawa na kung saan wala pong case ng tao na nakakuha ng HIV sa pamamagitan ng oral na pakikipag-contact. Okay po, mga ka-listeners. At saka po, eto, kaya lang, mayroon pong kaya lang. Ang HIV po ay pwedeng maipasa orally, okay, or sa pamamagitan ng oral sex po, kung yung partner na lalaki ay naglabas ng kanyang similya dun sa bibig ng kanyang partner na babae, okay po, na kung saan si partner na lalaki ay mataas yung viral load niya ng HIV. Kasi ang HIV po ay pwedeng mai-transmit sa pamamagitan po ng semilya. Po. And ito naman, yung likido na galing sa girl ay yung vaginal fluid po na tinatawag ng partner na meron pong HIV. Kasi yung ano po, yung HIV po ay pwedeng meron sa semilya, sa vaginal fluid. So kapag yung likido ng babae ay napasok dun sa daluyan ng dugo ng lalaki. Mula, paano? For example, yung likido niya is napunta dun ang lalaki ay meron pong mga sugat sa kanyang bibig. Yung mga singaw-singaw or sugat-sugat sa kanyang dila, sa kanyang dito sa gums, nagdurugo yung kanyang gums, ayan. May mga sugat sa kanyang bibig, napasok yung liquid ng babae doon sa mouth sores or cuts, okay, at pumasok sa bloodstream ng lalaki, ayun, pwedeng magkaroon po ng transmission ng HIV. Kaya nga pinapayo po namin na talagang bago po kayo makipag-contact, makipag-sexual contact is kailangan siguraduhin po natin na tayo ay walang sakit. Okay, magpa-test muna kayo at siguraduhin po ninyo na wala kayong, lagi kayong nagtutoothbrush. Okay, kailangan maayos yung walang sugat-sugat sa bibig and walang pagdurugo. Kasi any sa mga sexually transmitted diseases, hepatitis, ay pwedeng mai-transfer dyan sa inyong mga sugat-sugat. Okay po. And gusto ko lang pong sabihin po sa inyo na ang HIV po ay naitatransfer sa pamamagitan po ng unprotected na pakikipag-contact. Hindi gumamit ng condom. Bukod po dyan is yung paggamit po, pag-share ng needles, mga syringe, kapag ka nagkakaroon po kayo ng injection, kunyari na-inject sa'yo, may HIV ka, tapos na-inject din sa kanya, na-prick, ganyan. Pwedeng matransfer yung HIV or sa pamamagitan po ng tinatawag na blood transfusion. Pero not possible, mababa yung risk po kasi yung mga Trinatransfuse naman na dugo is dumaan sa mahabang proseso para siguraduhin ligtas or walang mga contents ng mga diseases. Ayun po mga ka-listeners. Kaya payo ko lang din po kay Sir Jandel, ayan, siguraduhin po na tayo po ay safe, walang sakit at yung atin pong ka-sexual contact ay tanging asawa lamang. Iwasan po natin yung multiple na sexual partners or makipagtalik sa mga taong hindi mo lubos na kilala. Mas advice ko po sa'yo, kailangan mismong asawa. Ay dapat tiwala kayo sa isa't isa na kayo lang dalawa at hindi. Kasi paano kung ikaw faithful ka tas yung asawa mo is hindi mo alam na meron palang iba na possible na nagdulot po ng infection, nagkaroon siya ng HIV dahil sa iba. Yun, maging maingat po. And all, ayan, katulad ng lagi kong sinasabi na prevention is better than cure. So po, lagi, maging maingat po tayo dahil ang kalusugan po, malusog na pangatawan at isipan ay pinakakayamanan po natin sa mundo. And again, ako po ulit si Liz Nurse Organist. Kung may mga comments po kayo, i-question nyo lang po sa comment section. Kung may time po ako, sasagutin ko po. And salamat po sa panonood. Sana po ay maging maingat at lagi po tayong mag-pray upang sa ganun po ay magamit pa po natin ang ating katawan sa paglilingkod sa kapwa, higit sa lahat sa Panginoong Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal ko po kayong lahat. Bye-bye po.